Mayroong isang kwento sa Lumang Tipan na sa totoo lang ay isa sa pinaka nakakabagabag sa buong Biblia na maaaring ituring ng ilan na ito ang pinakamasamang pangyayari sa banal na kasulatan. Ang episode na ito ay matatagpuan sa mga kabanata 19 hanggang 21 ng Aklat ng Hukom. Maraming nakakaalam ng sipi mula sa kabanata 19, ngunit kakaunti ang nagpapatuloy hanggang sa huli. Naniniwala ako sa kwentong ito, bagamat nakakabahala, ay nag-aalok ng mahahalagang aral na kailangan nating maunawaan muna natin, tuklasin ang salaysay sa isang detalyado at matinding paraan at pagkatapos ay pag-isipan ang mga aral na maaari nating makuha mula dito. Sabay tayo, sa mga Hukom 19 sa isa noong mga araw na iyon, ang Israel ay nabubuhay na walang hari at may isang Levita na naninirahan sa isang bulubunduking rehiyon sa Efraim na kinuha niya bilang isang babae mula sa Bethlehem sa Huda. Mahalagang tandaan na ang Levita ay nakatira sa Hilaga habang ang babae ay nasa Timog. Pagkaraan ng ilang sandali, ang babaeng ito ay hindi tapat at iniwan siyang bumalik sa kanyang bahay ng ama sa Bethlehem kung saan siya nanirahan. Nang mga 4 na buwan, nang malaman niyang bumalik na siya sa bahay ng kanyang ama. Nagpasya ang Levita na sundan siya mula sa Ephraim hanggang sa Timog patungo sa Bethlehem na determinadong ibalik siya. Pagdating niya ay malugod siyang tinanggap ng ama ng babae na ilang beses siyang tinanggap ng may mabuting pakikitungo. Ang Levita ay sinubukang umalis kasama ang kanyang asawa, ngunit iginiit ng kanyang biyenan na manatili siya ng isang gabi. Naulit ang sitwasyong ito hanggang sa makalipas ang ilang araw, ang Levita ay nagpasya siyang umalis na nagpasalamat siya sa kanyang mabuting pakikitungo at nagsimulang bumalik sa paglalakbay kasama ang babae. Gayunpaman, ang paglalakbay pabalik ay kung saan ang mga kaganapan ay magkakaroon ng kalunos-lunos na pagliko habang sila ay tumatawid sa teritoryong naglalakbay mula sa timog ng Israel patungo sa hilaga na kanilang narating. Malapit sa lungsod ng Jebus, iminungkahi ng alipin na doon sila magpalipas ng gabi, ngunit tumanggi ang Levita na pumunta sa Jaa kung saan inaasahan niyang tatanggapin siya ng isang Israelita. Pagdating nila sa Jaba, walang nag-alok sa kanila ng tirahan, hindi inaasahang katotohanan dahil sa kahalagahan ng mabuting pakikitungo sa kultura ng mga Israelita.
Pagkaraan ng dapit hapon, ay natagpuan sila ng isang matandang lalaki sa plaza at pagkatutong wala na silang matutuluyan ay inanyayahan sila sa kanyang tahanan. Ang Levita ay tinanggap ang alok na agad na tinitiyak na mayroon silang mga probisyon at kailangan lamang isang lugar na pahingahan sila ay nanirahan at tila ligtas. Ngunit pagkatapos ay may nangyaring kakilakilabot na isang grupo ng mga lalaki mula sa lungsod ay pinalibutan ang bahay na humihiling na ibigay ang Levita doon upang maabuso nila siya sa gawaing ito. Nang kabuktutan at karahasan ay nagsiwalat ng masamang kalagayan ni Jaya, ang matandang lalaki ay sinubukang patahimikin ang mga lalaki sa labas sa pamamagitan ng pag-alok sa kanila ng kanyang sariling anak na babae at ang mga Levita na babae upang pigilan sila sa pag-atake sa kanyang panauhin. At ang mga lalaki ay tumanggi at nagpasya ang Levita na ang kanyang asawa ialok sa mga lalaki. Ang mga lalaki ay ginahasa siya buong magdamag, sa madaling araw ay pinalaya nila siya at siya na lubhang nasugatan ay nakabalik sa pintuan ng bahay ng mga Levita kung saan siya gumuho. Ang mga sumusunod na umaga sa pagbukas ng pinto ang Levita ay natagpuan ang kanyang asawa. Nahulog ang kanyang mga kamay na nakasandal sa pinto. Tinawag siya nito upang bumangon at ipagpatuloy ang paglalakbay, ngunit hindi siya tumugon. Nawalan siya ng buhay pagkatapos ng gabi ng pang-aabuso. Sa isang nakakagulat na pagkilos, inilagay niya ang kanyang katawan sakay sa kanyang asno at nagpatuloy sa kanyang pag-uwi. Nang dumating siya ay gumawa siya ng isang nakakabagabag na desisyon. Hinati niya ang katawan ng babae sa 12 bahagi at ipinadala ang bawat bahagi sa mga tribo ng Israel na nakatawag pansin sa kalupitan ginawa ng kanyang sarili asawa. Mga kababayan, ang tribo ni Benjamin, ang pagkilos na ito ay nagkaroon ng mga epekto sa buong bansa. Ang mga tribo ay natakot sa nangyaring isang bagay hindi pa naganap mula noong Exodo mula Ehipto. Napuno ng galit at kaguluhan ang mga taong nagtipon upang pag-usapan kung paano ito magiging reaksyon. Ang trahedya ay humantong sa isang digmaang sibil sa pagitan ng mga tribo ng Israel at tribo ni Benjamin na nagresulta sa libu-libong pagkamatay sa magkabilang panig ng kabanata. Natapos na ang tribo ni Benjamin ay halos mapuksa at naiwan lamang ang 600 lalaki na nahaharap sa sitwasyong ito. Ang ibang mga tribo ay nagsimulang matakot na ang isa sa kanilang sariling mga tribo ay mawawala ng walang mga babae na mapapangasawa at ipagpatuloy ang angkan.
Ang pagpapatuloy ni Benjamin ay nanganganib, kaya ang mga tribo ay nag-isip ng isang solusyon. Nilusob nila ang isang angkan at kumuha ng 400 babae upang ibigay sa mga lalaki ni Benjamin, kahit na 200 lalaki ang nanatiling walang asawa upang malutas ang isyong ito. Ang mga Israelita ay nakaisip ng isa pang kontrobersyal na solusyon sa panahon ng isang kapistahan na pinahintulutan nila ang mga lalaki ng Benjamin na dukutin ang mga babae upang pakasalan na sa teknikal na paraan ay hindi sisira sa panata ng mga tribo na hindi ibigay ang kanilang mga anak na babae sa mga Benjaminita. Ang mga yugtong ito ay nagpapatibay sa epekto ng mga maling desisyon at kung paano ang isang masamang desisyon ay maaaring humantong sa iba na ay parehong trahedya. Ang mga kahihinatnan ng ang mga pagpipiliang ginawa ng Israel ng direktang nakaapekto sa mga inosenteng buhay na walang kinalaman sa mga masasamang gawain na nagbunsod ng digmaang. Ito ngayon ay pagnilayan natin ang ilang aral mula sa kwentong ito. Ang unang aral ay ang kawalan ng pananagutan ay maaaring humantong sa atin na gumawa ng malubhang pagkakamali. Pambungad na taludtod na nagsasabing walang hari sa Israel noong panahong iyon ay naglalarawan kung paano ang kawalan ng pamumuno at pananagutan ay nagbunsod ng magulo at tiwaling moral na pag-uugali sa mga tao. Kapag walang isasagot sa may posibilidad tayong gumawa ng pabigla-bigla mga desisyon nang hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan. Ang ikalawang aralin na natutunan natin ay ang kahalagahan ng pagtrato sa bawat tao ng may dignidad na kinikilala na ang bawat isa ay nagtataglay ng imahe ng Diyos sa pananagutan na iminungkahi. Ang kwento kung saan inalok ng kanyang sariling anak na babae at babae upang protektahan ang kanyang panauhin na minamaliit ang halaga ng buhay ng mga babaeng ito, ang halimbawang ito ay nagpapaalala sa atin na dapat nating igalang ang halaga at dignidad ng lahat ng tao at iwasan ang tuksong tumutol o di makatao. Ang pangatlong aral ay ang panganib ng pag-anod palayo sa Diyos. Ang aklat ng mga hukom ay nagpapakita ng unti-unting paghina ng Israel habang sila ay lumalayo sa banal na mga prinsipyo. Ang kasukdulan ng pagkabulok na ito ay nangyayari sa mga huling kabanata na sumasalamin sa kung paano ang distansya mula sa Diyos ay maaaring humantong sa hindi maisip na mga aksyon.
Kung mas malayo tayo sa Diyos, mas madaling tayo ay magkamali. Ang isa pang aral ay ang mga kahihinatnan ng masasamang pagpili ay hindi maiiwasan at kadalasang nakakaapekto sa higit sa ating naiisip. Bagaman ang kasalanang ginawa ng ilang Benjaminita ay kakilakilabot, ang desisyon ng mga tribo na gumanti ay humantong sa kamatayan ng maraming inosente at naging sanhi malawakang pagdurusa. Bawat desisyon na ating gagawin ay may mga epekto na hindi natin lubos makontrol sa wakas. Kahit sa gitna ng kabiguan at pagkawasak ay nakikita natin ang isang pagpapakita ng biyaya ng Diyos sa kabila ng matinding kahihinatnan na pinahintulutan ng Diyos na muling itayo ng tribo ni Benjamin at ang Israel ay itinayo pagkatapos ng mga pangyayaring ito. Ang huling parirala ng ang Aklat ng Mga Hukom ay nagbubuod sa buong kwento. Noong mga araw na iyon ay walang hari sa Israel. Bawat isa ay ginagawa ng tao kung ano ang nakikita ng tama sa kanilang sariling mga mata. Naway matutunan natin ang kahalagahan ng ating mga desisyon na alam na ang bawat pagpili ay may pangmatagalang timbang. Kung gusto mo ang kwento natin ngayon ay huwag kalimutang iwanan ang komento. Mag-like at subscribe sa aking channel, ibahagi sa iyong kaibigan, kapamilya, sama-sama muli tayo sa daan ng Panginoon. Pagpalain ka nawa ng Diyos muli, salamat.